Tignan ko nga, wala na ata akong suka ah. Naku po, wala na nga akong suka. Kailangan ko nang bumili ng suka. Tawagin ko sila Ann, bibili kami ng suka.
Ayan na pala.
Magwalis pa si Ate Love.
Nagwalis pa ako.
Sige, magwalis ka muna.
Kasi nag-aayos pa si Ann.
Sige, masipag talaga natin, Love, magwalis. Nagpunta na nga kami sa Almira para nga bumili ng suka at bibili nga rin daw ng tubig si Ate Love. Dapat nga sa Bakala nga lang kami pupunta kaso nga lang mura nga lang daw ang tubig at suka sa Almira.
Oh, akala ko ba suka lang?
Hindi, ano lang yan. Mura lang yan.
Hindi kasama sa budget.
Ah, mura lang yan. Di ba, bro? Ate Love, akala ko ba tubig lang bibilhin mo?
Eh, mura lang naman.
<laughs>
Okay lang.
Yan tayo sa mura-mura lang eh.
Akala ko ba suka lang? Ano na naman yan?
5 lang naman.
<laughs> Oh, Ness, akala ko ba suka lang?
Hindi, ano lang to, 450 lang to.
<laughs> Nakasi.
Naka-sale. Kunin na natin.
<laughs>
Hawak mo, suka daw.
Hindi.
Napamahal ang suka. Magkano ba?
Ano ka ba? Pampalakas to ng tuhod. Kailangan natin mag-Milo.
<laughs> Tuhod. Oh, Ness, akala ko ba suka?
Ha?
Ay, napakabango naman ng suka mo.
Hindi, ano ka ba? Kailangan natin to kasi malay mo naman, no, yung mga customer lumapit sa atin. Bigyan tayo ng tip. Mabango tayo. Ah, ang ganda, oh.
Oh, Nis, ano na naman yan?
Ha?
Akala ko ba suka lang?
Ano ka ba? Kailangan natin to, no? Kasi, syempre, ang ganda-ganda.
Oh, kunin mo na. Favorite color mo yan.
O, minsan lang to sa buhay natin. Kailangan i-grab natin lahat.
Oo naman.
No?
Gamit na gamit yan.
Ah, ang ganda. Ilagay na natin dito.
Napunta ka na sa air fryer.
Ilagay na natin dito. No?
Yes, Ate. Need help?
No. An, sa tingin mo, Ann, maganda ba to, Ann?
Only 5 real.
Eto. Tapos ito, maganda din.
Maganda din.
Mm.
This one for coffee. That one for eating soup.
Yeah. Yeah, I know, bro.
Yeah.
Yeah.
Okay.
<laughs> Asan ang suka mo?
21, 20.
Ha?
Asan ang suka mo? Nes, asan na yung suka mo? Akala ko ba suka lang?
Suka ka, hindi nabili.
Hala, asan na yung suka ko pala? Bakit nawala?
Suka ang kinalimutan.
Naiwan?
Oo, naiwan. Oh my God, asan na yung suka ko, Ate Love?
Sa dami ko ngang napili, 3 piraso nga lang ang nakuha ko. Dahil yun nga lang yung pasok sa budget natin. Hindi na nga rin ako nakabili ng suka at sa bakala na nga lang. Dahil hindi nga available yung gusto ko. Nakauwi na nga rin kami at salamat pala sa lahat ng sumusuporta sa akin. So ayun lang guys, paalam!